Ang dami ng mga bahay dito. Hindi mo na alam kung anong kulay ng tubig. So ito yung tinatawag niya na floating house.
Yung tatlo, apat kami.
Kaya kami, ikot tayo. Pakita ko lang yung mga bahay dito.
Ito yung unang pinunta natin na demolish ng mga bahay at halos wala naman nakatira dyan. Pero ang dami pa mga debris ang natira. Ngayon naman iikutin ko kayo dito. I-feature ko itong mga floating house. So nagsimula yung mga ibang floating house dito nung nagiba yung mga ibang bahay. Kasi sila pala nabigyan na ng relocation. Ngayon, bumabalik sila dito dahil yung unit pala na naibigay sa kanila doon ay hindi sila kasya. At wala ring hanap buhay kaya yung iba bumabalik dito. At ngayon, meron silang naitayo na floating house. So itong house na to nakahiwalay lang dito sa may kalsada mismo at nakalutang dyan. Ilan pa lang yun sa mga bahay ang natanggal dito, pero kung titignan mo dito sa dulo, marami pa mga nakatayo dyan. Lalo na papunta dito sa ilalim ng Cavitex Bridge. Unang punta ko dito, ito yung floating na project pang kanya siya, pangbantay dito sa laot. Kaya lang lumubog siya. Oh.
Yung part 2 ng video natin ngayon, ituturo natin tong floating house sila dito. Ang mga natitira dito, itong mga floating house. Pero ano, parang isusunod na rin daw yan.
Opo, alisin na rin po yan sa.
Hindi magawa ng kanyang floating. Wala kaming titirahan na naghanap buhay sa dagat.
Ah, sige. Sige, okay.
Lalo kaming nahihirapan pagkataon.
So ngayon ma'am, alisin na daw yung mga floating house dito.
Pinapaalis.
At pinapalis pa lang.
Opo, diyan sa cover court sa ano, sa may barangay,
Oh, sa kabila meron din ma'am, no?
Wala naman. Simula doon sa Manggahan, hanggang dito sa Alima, ano, may mga floating. Hindi naman gaano karamihan. So, nag-uumpisa pa lang. Ito nga, nung lumipat kami dito, hindi pa ito gaano karaming bahay.
Wala pa nakatira. Kaunti pa lang ma'am, no?
Oo.
Yung,
So ito yung tinatawag niya na floating house.
opo,
Yung sa baba sir, gawa sa kwanto.
sarip.
Sa rep yan.
Opo, tapos bambo.
Tapos,
Mayroon pa yan bambo sa ilalim po, papapuli para hindi ano. Opo,
so ito sir, binili niyo na lang to sa junk shop, no?
binili na lang namin po, daan ng isa. Eh, 18 piraso yan.
Oo. Sa sir, kahoy na lang tsaka yung bubong niya may yero.
Opo, kahoy. Tapos may yero po. Kinulang ng yero. Eh di, plywood na lang muna at saka lona. Tinabing.
Ito yung tubig niya sir, nagigib na lang kayo dito.
Opo, doon sa ano. Ito sana, kaso nabutas eh.
Napakadi.
So ngayon sir, anong hanap buhay nyo dito?
Pag sidecar po, ayun, nandoon yung sidecar ko, yung kulay itim.
Saka doon sa laot, pabiyayan niya.
At saka yung doon sa laot, yung tahungan ko sana kung ano, kaso
Eh, ito yung CR sir dito.
CR po.
So mga magkano ang concern na gastos nyo nito?
Bale, ano eh, nasa 15.
15, mahal din ba na?
O lahat-lahat. Mahal din. Kasi yung kahoy kahit ano eh, bago ang kawayan, mahal. Pag pinili mo.
So sayang to sir kapag ano, ililipat na sa malalayo pala, no?
Opo. Oo, delikado kapag oras ng pagbagyuhan po.
Pero ano pinaka last option niyo sir kung alisin kayo dito, anong gagawin niyo?
Eh, iiwan lang namin yan doon sa labas kasi bawal daw dito.
Iwan na muna sa labas. So, patayin sila dyan.
O, iiwan lahat yan. Aalisin na lahat hanggang 25 lang nitong April.
Sir, patayin sila dyan. Saan ilalagay?
Opo. Alam na nila lahat yan. Hindi kami kasya. Kaya napunta lang kami doon, naglalaba. Tapos pagkatapos maglaba, uwi ulit kami dito, dala yung sidecar. Eh, opo.
So ito yung concern, no?
Pag na-tsimpuhan pa na may mga traffic enforcer, mahuli ka pa, LTO. <laughs> Kaya, ang inuuwi ko doon, hating gabi, mga alas 2, tapos pag uwi dito, mga alas 4 ng madaling araw. Uwi kami dito.
Ito sir, ay yero na to sa taas, no?
Opo, ito yung yero. Kahit sikanan, mahal, 200 ang isa. Bili namin.
Mga pinaglumaan lang yan eh.
Pinaglumaan.
Saan yung tatlo kayo dito?
Eh, wala.
Tatlo, apat kami. Ako, yung grade 10 ko. Anak ko po, ito yung siya. May ano ako na poste baon.
Sir, kami, ikot tayo. Pakita ko lang yung mga bahay dito. Marami mga aeroplano nagla-landing dito, no?
Doon po sa may ano yan.
Papuntang airport, no?
Ayun po yung isang ano namin, floating sa kanila po. Sa ano po, mga kapitbahay namin dito. Opo.
Grabe, bilis, no?
So ang karamihan hanap buhay dito ng mga mangingisda, mga tahong, pupunta sila dun sa laot. Gamit yung mga plastic na bottle na yan, yan yung panggamit nila panghuli ng tahong. Tapos meron din mga balsa na ginagamit nila pangkarga ng mga kahoy. So ito po yung unang batch ng mga bahay ang na-demolish. Tapos dito sa kabilang side naman, ito yung nasunugan ng mga bahay. Mabilis sa kumalat yung apoy dahil yung ibang bahay dyan gawa sa light materials na puro kahoy, puro kawayan.
Isa rin pala request para sa mga mangingisda dito yung magkaroon ng parang floating rest house. Doon sila magpapahinga, tapos doon sila mag-aayos kapag pupunta na sila sa laot. Kasi inaabutan ng mga oras yan bago sila makabalik dito. So yun yung request sila, kaya yung iba dito, gumagawa sila ng floating house.
Kinakargahan ng mga kawayan na isasaksak sa laot, yung mga bambo.
Ah, kinakarga yan.
Opo, diyan ikinakarga. Pagkatapos, babara yung bangka na malaki dyan, isasampa.
Ah, marami pa pala mga bahay dito, no?
Marami pa po, hanggang sa bayan. Ayan o, yung balsa na kinakarga ng kawayan.
Ayan, ah.
Opo, kasi yan ang gagamitin pagsaksak sa laot.
Yung kawayan, sir, saan galing yan?
Sa Maragondon po.
Para ba doon?
Opo, deliver po dito.
Ito yung Cavitex.
Yan lang sa may kubo ni Mayor. O, yan lang.
Eh, yun eh, lumubog. Lubog yun.
Opo. Yan yung
Kubo ni Mayor. Gano'ng kalalim ba ito dito, sir?
ano ito? Lima-lima.
So ang tawag nila nito, kubo ni Mayor. So ito yung parang kuwan siya, guard house. Kaya lang nasira, ilang buwan na yung nakalipas, oh. Lumubog siya, parang gumalaw yata yung paa. Ganun pa man itong lugar na to, marami mga pupunta dito naliligo. Parang ginawa nila ng kanya ni cottage.
Nasa marami pa pala yung mga bahay, no?
Bahay din yan.
Hindi na ginawa ng may-ari.
Ito, may nakatira dito. Grabe naman, malayo na to dyan, ha?
So kapag pupunta sila sa laot, yan, nanghuli ng isda, inabutan sila ng mga kanyan, mga 3 to 5 hours. Siyempre, sumisisid pa yan sila sa ilalim. So yung iba dito, kapag uuwi sila sa relocation nila, bumibiyahe pa yan ng mga 1 to 2 hours kasi from Naic, Cavite pa yan. So tapos bumabalik na sila dito. Eh kasi yung karamihan na hanap din nila kabay, hindi lang relokasyon, hanap buhay talaga. Eh dito na sila na nasanay. Kaya yung iba bumabalik. Malaki kasi nga opportunity talaga ng means of livelihood kapag nandito sila sa laot. Yan, tingnan mo yan pa yung mga natitira ka pa. Marami na pa to, siguro mga ilang batch pa. Inuunti lang siya ng pag-relocate. Kasi kung yata, meron silang plano dito na papagandahin itong lugar na to eh.
Marami pala kaya apektado dito, no?
Opo.
Yung mga plastic na yun, sir, saan nila ginagamit yan, no?
Yan, yung sa taong.
Ayaw yung gamit sa tahong.
Opo. Yung sa mga buya-buya na yan. Yung sa Kalatimba yan ginagamit.
Bigla nga tumahimik dito sa lugar, sir, no? Dati, maingay dito na. Dahil mga kapitbahay. So, anong ginawa nila? Anong gagawin nila dito, sir?
Kalsada raw yan, sir.
Kalsada. So, may karugtong pa yan.
Opo, papunta rin. Mayroon.
Hanggang doon.
Punta yan sa playa.
Papunta nga playa to?
Opo.
Mahaba pala yung gagawin kalsada.
Opo. Mahaba yan.
Kasi marami pa to, sir, no? Marami pa itong hakutin nila, no? Kaya pala na-demolish itong mga bahay to, sir.
Opo, ito.
So, ibig sabihin kasama to.
Opo. Marami pang kasama dyan. Ito mga kabayan na ito.
Pero bakit nilagyan na to ng kon, sir, pang ganyan, no?
Eh, pansamantala lang daw yan para ang dagat hindi pasok. Kumbaga, sisirain din nila yan. Pagdating ng halimbawa, gigibahin na nila yung mga bahay na yan na walang matitulo dyan.
So ito pala at least meron na pang kwan dito, pang safety, no?
Opo.
Kasi parang kwan na rin to, dike.
Opo.
Kalsada, binabaha na to dito.
Wala, hindi naman no eh.
Hindi naman. Kapag kahit may bagyo.
Oo, hindi ito binabaha. Opo, hindi ito inaano dito sa amin.
Tayo, biglang tumahimik na dito, sir, no?
Opo.
So hindi pa patapos, abangan nyo yung kasunod na development pa dito. Parang kwando, kalsada pa, magdurugtong papunta doon ang playa. At syempre, unahin mo na itong mga natirang mga debris na nasira. Yan, kung mapapansin mo kami, puro mga kahoy ito na kuha na talaga siya, nabulok na dahil sa katagalan din.